Magandang araw po. May tanong po ako. Pag iniisip po ba ninyo yung kaharian ng Diyos, ano pong pumapasok sa isip nyo? Isang palasyo sa langit? O isang malaking event na darating? Kasi sa ebanghelyo po natin kung ngayon, yan din po ang tanong ng mga Pariseo. Kailan ba yan darating? Tapos ang sagot ni Jesus, nakakagulat. Sabi niya, yung kaharian ng Diyos, hindi yan makikita sa pagmamasid. Huwag daw po tayo nga magpapaniwala sa mga sabi-sabing, nandito! To nandoon! Dahil ang kaharian ng Diyos ay nasa inyo na, nasa gitna natin, nasa puso natin. Ito po yung sinasabi sa unang pagbasa, yung karunungan ng Diyos. Ito ay isang sulyap sa liwanag na walang hanggan na nasa atin na. Kaya yung tugon natin sa Salmo, walang hanggan, Poong Diyos, salita mong tumutubos. Yung salita, yung karunungan, yung kaharian, ay nandito na. Kaya, yung pagninilay po sa atin, kung ang kaharian ng Diyos ay nasa atin na, paano natin to ipinapakita? Paano natin na to ibinabahagi sa iba? Pakiiwan po ng komento. Pakitagan yung kaibigan ninyong kailangang marinig to. At kung nakatulong po sa inyo, pa-share na rin po. Salamat!